Yun. Fish on mga master. Anong isda kaya ito? Puti eh. Bangaraw pala. Anong tawag sa inyo nito mga master? Ayun, fish on mga master. Bilis-bilisan na natin ang paghuli. Ay, parehas. Huwag na muna ikaw. Huwag ka sanang mapupaknet. Ayun, bye-bye ulit. Pangatlo na mga master. Good morning mga master. Sabado naman po. Welcome sa aming channel, Albay Mayon Anglers. Ngayon, mangangawil po kami. Naman ni Manding, dalawang linggo po kaming dalawang Sabadong hindi kami nakapangawil. Yan, sa unahan po, nandiyan si Master Tan.
Good morning.
Si Manny Manding. Manny Manding, anong masasabi mo?
Good morning mga idol. Dito naman tayo mga awil na naman.
Oo. Medyo matagal-tagal kami hindi nakapangawil. Okay na po yung bangka namin, na kulang na lang po yung pintura. So, antabay na lang po mga master. At doon nga pala sa mga bagong bisita pa lang, pahit na lang po ng ating subscribe button dyan. Share po, panoorin nyo po. Marami po kaming mga videos dyan na.
Shout out sa inyong lahat mga idol. Yung mga namiminood din na katulad namin.
Yun, shout out daw.
Shout out sa inyo.
Oh. Yun. At doon sa mga kaibigan natin sa ibang bansa, ingat-ingat po kayo dyan mga master sa pangangawil. Ayun mga master, antabay na lang po at magandang umaga po sa inyo lahat. Ayun mga master, una, nandito na kami sa unang spot namin. Panay bato ata yung nandito. Mukhang unang hagis pa lang, sasabit na. <laughs> Baka sakali. <laughs> Yun, naghagis na tayo mga master. Pamain po, gaya ng dati, hipon. Di man din, inayos pa yung isa niyang mag-handline lang daw. Ayun, fish on mga master. Nakahuli ka agad tayo. Lapu-lapu to sigurado. Unang hagis natin. Oh, bato. Ay, patay tayo dyan. Sumabit oh. Sayang. Bato pala mga master, naumali tayo doon. <laughs> Oh, bato. Kaya pala hindi man lang lumalaban. <laughs> Kaya pala hindi man lang lumalaban. Hagis ulit. Kaya pala hindi man lang lumalaban. Kasi bato balane. Ayun, ito fish on talaga mga master. Ay, oh, naisabit. Ayan na, nakawala. Nakawala mga master. Asan na ka? Oh, ito talaga huli. Grabe na. First catch natin mga master.
First catch na tayo mga master. Agisan natin mga master para makadalawa na tayo. Makarami. Nasa mababaw lang, wala naman sa malalim. Oh, triple tail bagatang. Malaki na oh, mga master. Oh, malaki na. Magandang pangitain ng mga triple tail dito. Ayun, fish on mga master. Bilis-bilisan na natin ang paghuli. Ay, parehas. Huwag na muna ikaw.
Lipat na po ito.
Huwag ka sanang mapupaknet. Oh, yun, babay ulit. Pangatlo na mga master. <laughs> Yung ko ito kasarubad na sa radit, ubusin ko ng una.
Ito pala.
<laughs> Nakuha mga master. Ayos mga master. Niliitan ko yung kawil. Maliit lang ginamit ko. Para, isan nga man din. Oo. <laughs> Diyan lang sa tapat niya eh. Oh, yun. Fish on mga master. Anong isda kaya ito? Puti eh. Bangaraw pala. Anong tawag sa inyo nito mga master? Sa amin, bangaraw. Maganda rin pala minsan handline. Ano? Ayun, fish on mga master. Malaki-laki na to.
Mga ay.
Ito yung mga nakikita natin kanina. Marin yan. Wala, nasa mababaw lang yung isda. Ayun, fish on mga master. Oh. Oh, makita nakabitaw.
Para sinabi ko na kaya.
Ika pala ang nagsuksok. Nako, ang liit nito mga master. <laughs> Tawalan muna natin.
Sigurado.
At hayaan ko lang naguyo doon. Oh, ayun. Nasabitan pa rin. Nasabitan ka rin. <laughs> Nasabitan ka rin.
Unang dahon.
Tanglad ba ni? O ano?
Tanglad. Nainutan kita?
Hmm.
Oh, asan yan manimanding malaki na yan? Oh, sabi na, ay, nakabitaw mga master. Oh, ito may huli oh. Di man lang umiimik. Oh, triple tail mga master oh. Oh, silensyo lang. Sabi niya, huwag tayong maingay, sabi niya. Oh, ayun, piso na naman mga master. Oh, lapu-lapo to sigurado. Hinablot. Oh. Nasa mali ang bagsak ng hagis ko.
Ay.
<laughs> Wala yung mga puti na kumakagat mga master. Ayun, sabi na, dito nga oh. Huli na naman mga master. Ay, may umiikot-ikot. Huli na naman. Hagisan lang natin ang hagisan mga master para makarami. Ayun, fish on mga master. Ito talaga malaki-laki na to. Uy, malaki ng lapu-lapu. Ay, oo nga. Oh, sabay Master Tan. Oh, meron din kay Master Tan. Pangmalakihan. Nandyan yung isda. Nakuha, mga master. Lumabas siya, sabi niya hindi niya kaya. Malulunod daw siya. Nalunok pati. Hindi nagpakita. Ay, sabit pala una ko subad. Ay, meron nga. Huli nga mga master. Ayan na oh. <laughs> Itim na, itim na naman. Ay, nalunok. Oh, tan, nakuha tan. Oh, malaki na yan.
Yan.
Oh.
Tumbling.
Oh, ano yan man naman din nahuli? Asan? <laughs> Nahuli nga.
Nga, ko.
Ano? Isda. Yung mga master. Oh. Huli. Di pala buhay ang camera. Sayang oh.
Ulitan. Ay.
Itong.
Asan? Oh. Yan na, sinasabi ko sa kanuping.
Yan.
Hubad. Ay. Oh, yan itom. <laughs> Yan ang itim. Pero malaki-laki.
Malaki na baga.
Ayun, fish on mga master. Ay, maliit. Di pwede. Grabe kaliit. Huwag lang madudurog. <laughs> Sando yan. Ayun, fish on mga master. Malaki na naman. Ay, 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 puti. Ay, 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 ay. Oh, kasama pa yung <laughs> landing. Nalunok.
Ang bato.
<laughs> Ah, hagis na naman mga master. Yan, malaki na yan. Sigurado yan. Asan yan? Oh.
Buto ito.
Ha? Hindi yan butiti. Hain. Oh, punong. <laughs>
Ano naman nagpuporma na.
Oh, sabi na meron yan. Oh, di ba mga master? Sabi ko na. Ay, ikaw pala ang kumagat kanina. Gusto mo talaga malaking pain. Yan, dyan lang ang hagis. Pass your ball. Walang sabit. Oh.
Ay, ito.
May triple tail na kuminagat. Ayun mga master. Oh. Kuminagat ng triple tail. Ay, hindi.
Ay,
Kulay blue mga master. Ah.
isang dakila.
<laughs>
Wala ang maluwag. Isang kakaiba. At ito na naman tayo. <laughs>
Ding sa ligan, ano? Oh, ano ano? Sabi na, nandito lang talaga. Oh, oh. Uy! <laughs> Sudto na. Pero guday pa talaga ini. Mas sudto na.
Ako kasi
<laughs> Oh, ayun. Peace on mga master. Lapu-lapo to kasi nga. Oh. Ah, ito pwede na to. <laughs> Pwede na to.
Huli.
Triple tail. Ay bako. Ay iyo. Ay bako. <laughs>
Iyan Manoy Manding. Talagang nadali mo maggiraris pinakadakula. Anong isda yan?
Ano?
Oh, kanuping. Kanuping, oh.
Bako.
Anong isda yan? Ay, bangaraw. Abako man.
Oh, hello.
Asan yan Manoy Manding? Pinanganaan mo na sukat. Barakang itim. Oh, malaki. Ayun, fish on mga master. Ito, malaki-laki to.
Oh, puti.
Oh.
Isa.
Sabi na.
Ay, hindi. Ay, pero burarat.
Oh, ayun, fish on mga master. Malaki na naman. Oh.
Ya, uga.
Ayun. Ay.
Pagpilipit mo dahil.
Fish on mga master, oh. Pangyari ka ni una aron, naaron talaga pati. Ainan.
May pulo.
Oh, dakulaon bagang itom iyan Manoy Manding. Oh. Oh. Okay, puan mo sana palang tindugan. <laughs> Lapu-lapu. Ito lapu-lapu din ito. Huli mga master. Palaki. <laughs> Maliit palang lapu-lapu. Pero ito yung hinahanap ko. Ganito kang size. Hindi mo nagpupurok-putok kan.
Pababa.
<laughs> Ay, ay. May huli oh. May huli oh.
Ay, sipat ang balang-balang.
Oh. Inalon mo pang maray. Nangyari kaan.
Ang buminulag na baga.
Dahil. Nag-ugpa sa naman niya di ang kaunon. <laughs> May huli pala. Triple tail oh.
Luwasan niya ng kansaraday.
Ay, kit-kit mga master.
May ang baga nagpara na baga. Darakula baga.
Nahuli.
Yung mga ito, kondisyonin.
Huli mga master. Oh.
Diba?
Kit-kit times.
Kita.
Oh, triple tail.
Ito.
Oh, hagis na naman tayo mga master. Kapalit lang natin ng battery. Huli man manding.
Uli.
Asan, asan, asan?
Oo.
Asan? Asan dito? Oh, malaki oh. Yan, malaki.
Ang pinahanap natin, yung medyo malaki-laki.
Yan yung size na hinanap ni Manoy Manding talaga. Kanina pa yan eh. Ay, oh, huli. May isda ata.
Puti yan.
May isda pala eh. Eh, yun, ito talaga yung size na hinahanap ko.
Maabot yan siyang kung
Sinasama yun.
Pero natakot ka naman ay Manding magapag kay Arayo. <laughs> Yan. Nadali mang giraray. Oh.
Oh.
Oh, sabay-sabay kayo.
Ay, mga
Aw, dayman.
di nagpapala.
Oh, marin yan. Nahuli ni Manoy Manding, puti. Namuti sa ilalim. Oh, huli. Asan yan? Oh, ayan oh. Oh, huli.
sila talaga eh.
Ayun, fish on mga master. Oh, malaking triple tail oh. Oh. Uy, kunti lang ang sabit oh. <laughs> Malalaglag pa. Kinagat giraray. Kinagat ulit. <laughs> Hinabol mo. <laughs> Nahuli. Hinabol mga master. Hinabol. Hinabol mo. Yan tuloy. Sabi na sa'yo iba ang pain ko eh. Asan? Ah, malaki. Oh, yung laki oh. Sabi na. Oh. Ganyan yan yung nakita ko kanina. Ganyan kalaki.
Wala.
Di, yung padigdi pa lang kita.
Oh, yung natin.
Oo.
Yung ramo doon man.
Doon dakula. Ayun, fish on mga master. Lapu-lapu to. Hinabol niya eh.
Hindi pwede yung pamaga kantil.
Ayun, fish on mga master. Panay itim ngayon ah. <laughs> Ang pasubad. Ano sa iling mo Manoy Manding? <coughs>
Bago mo maglasdo. Marami.
Ayun, fish on mga master.
Ito.
Oh. Ubusin na natin to. Alas 12 na. Ay, alanganin. Hindi talaga pwede. Alanganin. Sobrang liit. Wasak. Bye-bye.
Ay, ang mga